Dito nga pala ako ngayon sa labas na. Diba ang ganda ng view? Oh, ang ganda ng view dito, guys. Tingnan niyo naman. Pati headband ko, parang gusto na liparin ng hangin, no? Lakas ng hangin dito, guys. Ayan. Ganda dito, ang ganda, guys, oh. Kaya upo-upo muna tayo habang si Lola nag-e-exercise, mga lalabs. O, diba? <clears throat> Happy Friday, everyone. Good morning, good morning. Have a nice day, mga palangga. Shout out sa inyong lahat dira, mga palangga. Ilonggang dako ni oy. <laughs> Good morning, mga palangga. Luzon, Visayas at Mindanao, mga palangga. Ay, ang ganda ng view, no? O, diba? Sana all. Ang daming ibon doon, guys. Oh, dali lang. Tayo ako, no? Para makita yung ibon. Kita niyo ba? Ay, wala na. Nagsiliparan na siya. Nagsiliparan na palang mga ibon. Saan? Makulimlim dito, guys. Makulimlim. Ayan, mayroon na palang maliligo. Ay, maliligo, guys. O, diba? Ayan. <laughs> Happy Friday, mga palangga ko dyan. Shout out sa tanan yung mga palangga kong mga Ilonggo. Bye-bye and happy, happy Friday. Bye-bye, guys.